Ohayo gozaimasu. So today is Sunday. May lakad kami. Puyat ako kagabi sa Hanabi. Sa kaka-edit ng video. So, kakabangan ko lang, may lakad kami ng nine. Ang oras na eh, eight forty-seven. forty-seven na tas nine. Magpe-prepare lang ako para sa lakad namin. Mamaya na lang ulit. So ayun na nga. Nakaligo na ako. Oras na. Oras is nine oh two. Mga ten daw pupunta yung kasama namin. Kaya ngayon ako ay kakain muna. Saglit, saglit lang talaga. Mapupuntahan namin kasi ngayon eh, yung tinatawag nilang free market dito sa lugar namin. So every third week ng third week or fourth, fourth week ng month, meron, meron ganun dito. So yung pupunta namin. Mura yung mga item pero hindi siya yung brand new. May brand new pero tingin ko hindi. Bihira lang siya. Mga second hand item siya. Magiging service namin yung katrabaho namin. Si, si Tomida-san. May sasakyan siya kasi. Libre siya kaya, kaya sama kami. Habang hinihintay namin, kain muna. On time naman sila dumadating. Siguro, nine ten na. Andiyan na yun. Malayo kasi siya pag ibabike. Mas okay kung nakasasakyan. Andiyan na nga siya. Andiyan na yung driver namin. Sakto naman yan. nine twelve, nine ten sabi niya. Pero okay lang. Libre naman. Aalis na kami. Dito lang ako. Yan lang ang aking suot. Alis na kami. Kasama ko yung mga senpai. Ah, papunta na kami. Ay, bye Melvin. Yung driver namin.
Mida-san!
あら、どうした？
Yung ano, yung ah, ay, kiray ne.
久しぶり。あるね。ダメよ、恥ずかしい。<laughs>
Kiray. Kain ko si Senpai Hendrix. At siya na lang ang kulang. Tama ka ba? Andiyan na! Ah, ah, ah! Hindi ka nakabihis! <laughs> Ang bihira! Ay, ay, Hendrix. <laughs> Hindi ako nakabihis. Andiyan na si Tumida. <laughs> Ang ba nagsisigaw lang kami dito eh? Andiyan na. Ano? Akala ko di ka na sasama eh. Hey! Nagiris yan.
おはよう。
Okay!
まだ寝てたの？
<laughs> Tulog pa eh!
寝てた？起きた ば っか？
Tulog pa daw ah.
なんで？今起こした？起きていくよって。
Tay.
Ala.
Hindi ako yun.
みんな話。
いらない？
Yun, marating na kami dito. Labas na. Tara!
ありがとね。
Arigato!
じゃあこれでもう帰るね、私。
Ah! Ato de! Dito na kami sa Santi Park. <laughs> Ang daldal nung kasama namin ni Jin. Yan siya. Late kami. Hindi na kami pipila. <laughs> Ang gising eh. <laughs> Siyempre, wala kang handle, oh, sayang. Ewan ko ba eh. <laughs> Di ba? Parating na yung handle eh. Na-delay lang. Yung Santi Park. Yan sa gym na yan. Hmm, may binibenta. So, ito ang free market dito. Tuwing fourth week ng buwan. Ito ang mga binibenta. Yan yan. Ewan ko kung may mabibili pero sana meron. Mga second hand item na siya. Daming tao. Last time eh, hindi naman ganito kadami tao. Ang daming tao, di ako makasingit. Late, late kasi kami. Maganda sana kung nauna-una. Hanggang alas onse siya na ngayong umaga. Di ko lang sure kung may mabibili. Ang senpai ko. Ano, wala? Ano maganda? Ano maganda? Libot pa, marami yan. Ito. Mga bag. Kano yung ganito? Ito ay nine hundred yen. Ito yung mga damit. <clears throat> Ito. Dalas ang hinahanap ko dito mga tools talaga. Ayan. Ito si tatay laging nagbebenta ng tools.
Uy, nandito na naman kayo.
Yung oh. <laughs> Siyempre, dito tayo sa tools. Magkano yan, Pai? Meron akong ano eh.
Magkano to? Tatawaran natin ito mga ano na lang.
five hundred.
Hindi.
Ano?
fifty.
Sabi, isang libo yun doon, no? Meron akong pang ganun eh. Kaso, ay, mang pangmingwit. Kaso wala ko yung kwan.
Wala akong ganito eh. May pamingwit din ako naman.
Yun, ganyan niya eh. Saan ba yan? Paano ba yung ginagamit? Di ko alam eh.
Eh, ilalagay mo lang yan. Di ba, may pang-ipit yung pamingwit mo. Ipit mo lang to dito.
Oo. Hindi na yun malalaglag.
Ayun. Hindi na. Ano, ganyan kayo no.
Tapos yung tali.
Sorry, ilalagay mo lang doon sa dulo. Papadaanin mo gano'n.
Ah.
Ayun ang hindi ko alam. Ito, pwede na siguro to. Tag, tag three hundred lang oh.
Ito magkano to? Kuha rin ako.
Baka kuko, baka ano, magamit ko na yun nandun sa May tali na siya kasama eh.
Ano to?
May tali na.
Hmm.
May tansi na kasama.
Tama lang yan doon sa ano.
Hindi ako.
Hindi ako yun din daw yan.
<laughs> Bibili ako kahit di ako namimingwit. Nabili niya yung ganito niya ng... Kaya bili mo dyan, Pai?
two hundred.
two hundred. two hundred N. Hanap pa ako para may mas discount. Okay na to, diba? Cute. Kore wa yako eh?
ひゃくえん。
Ito, bibilin ko siya. Ay, bibilin ko, Pai. Ha? Sandaan lang eh. Sandaan lang ayo. Pabaklasin ko na lang mamaya.
Classmate.
Oy!
Nakablog.
Sabi ko sa'yo eh. Apay, maklos. <laughs> Ay, may hagdanan doon. Pwede sa likod ng kwarto. Bilhin ko kaya yan.
ごひゃくえん。ごひゃくえんにすると。
Kano na yun? Goya ko, tas to. Bibigay sa akin ng Goya ko itong hagdanan. Yung hagdanan. Kaya kore. Kore mo.
本当ありがとう。
Demo ato din eh.
あとでね。
Bilhin ko na to. Ayan. Ah! Kore to kore.
ろっぴゃくえんの。
Sumimasen, eto, chotomate eh. Mas discount siya pag marami kang binili. Ewan ko kung kailan ko magagamit, pero magagamit ko to. Kunin ko na to. Sen.
せんえんでいいよ。
Ah, arigatou gozaimasu.
働いてくれて。
Demo, ato de torimasu. Daijoubu desu ka?
あ、いいよ、いいよ。待って。
Vlogger na ako. Si Michael. Si Michael. Ayan. Mga senpai ko.
ちょっと待ってよ。
Hi. Katrabaho kami na may sasakyan. Ah. Ayun, sakay kami. Napabili ako ng hagdan. Di ba sa kwarto ko may palabas? Bala ko doon ako lalabas pag minsan. Ayun na, ito na yung nabili ko. Nalagay ko kasi ito sa may bintana ko. Natawaran ko. Binenta sa akin na sen niya ako. Ibig sabihin one thousand two hundred. Pero nakuha ko siya ng sen. Sen lang. Isang libo lang. Ayan, ang dami niyan. Isang libo lang. Isang libo lang. Isang libo lang yan. Almost three hundred lang.
きゅうせんえんね。ありがとうね。
Arigatou gozaimasu.
じゃあこれあとね。
Hai. Arigatou gozaimasu. Ah. Hai, arigatou gozaimasu.
Bed na.
Hmm, bayad sa akin. Lalagay niya daw doon. Ayusin ko muna ang aking buhok.
Basa kasi yung buko kanina eh, kaya di ko tinatali. Pakakapaglibot na. May mga laruan dito. Pwede siya mga pampadala. May mga sapatos din dito. Kaso parang maliliit. Kaso wala pa naman akong anak. May pamangkin ako kaso hindi ko alam yung size na paa. Mahirap bumili dito kung hindi mo alam yung size ng paa. Wala akong makita. Yung view pala dito is isang malawak na lawa. Yan. Walang dagat pero lawa lang yan. Kasi napapaligiran siya na bundok. Yan. Balik ulit tayo. Size na ito. Size, size, size. Ano ito ang size na ito? thirty-eight. Hindi, thirty-eight. Hindi ko alam kung kakasya dun. thirty-eight. Parang maliit siya sa thirty-eight. Maganda sana oh. thirty-eight. Dapat forty. Walang mga damit-damit. Short sana. Sunset oh.
Naka-video ba? Sama mo ako dyan.
Oo. Oh, kita oh. Oy, senpai. Senpai. Try ko na mag-vlog.
<laughs> Ayan.
Baka sakali.
Diba? Malay mo.
Pero ano yun, sa YouTube ko lang i-upload. Para di nakakahiya sa mga friends natin sa Facebook.
May YouTube ka na rin.
May YouTube na ako dati pa. Nagtigil lang ako.
Ay, i-share mo sa amin. Di ba friend kita?
Oo, popost ko to next week. Oo, popost ko next week. Pag sinipag ako mag, ano, mag-edit.
Yung ganyan.
Linaw eh, oh.
Talagang napakalinaw, ano?
Senpai sa ibang kaisha. Wala na akong makitang maganda. Marami pa din tao. Ikot-ikot na lang ako. <laughs> Wala na akong mabili. Mga stop toy, oh. So, mahal. Ano na naman binili mo dyan?
Yung ano, kanina.
Sin- sinimot mo talaga eh, no? Wala akong patawad.
Arigatou gozaimashita.
Nakabili ka na kanina eh. May nakita akong... Kaso tingin ko hindi kasi eh, pero ang ganda kasi. Ayun, oh.
Size? Anong size?
thirty-eight. thirty-eight din yan, thirty-eight. thirty-eight yan lahat.
Ang ganda pa naman. Bilhin mo kay Sinar, bes. Nagda-doll shoes si Sinar sa office.
Sumimasen, kore, kore wa, kore desu ka?
これごひゃくえん。
ごひゃくえん。five hundred.
Magkano?
five hundred.
Yung isa na lang, hindi siya nagaganyan, pero yung doll shoes.
Ganda kasi oh. Zara.
Zara.
Bilhin mo kay Sinar.
Okay. Sabi mo eh.
Bes, magagamit din ni Berta yan.
Yun nga, iniisip ko, si Berta. Kore wa? Kuya ko eh. Kore wa ikura desu ka?
これふたつ買ってくれたらこれあげる。
Ah, ito. Bibiling ko daw tong dalawa. Tapos yung sombrero, libre na. Magamit naman to ni Berta, no?
Oo. Kailan ba siya gagraduate? Oh, pwede na niyang gamitin sa graduation niya.
Sige na nga. Para hindi sayang yung punta ko. Onegaishimasu. Ay, mabili, binili ko na. Bibilin ko yung dalawa.
これでせんえんで。
Arigatou gozaimasu. Ay, chotto di. Arigatou gozaimasu. Okay, uwian na.
Dala ka na, ano? Ano yan?
Hagdan. Parehas.
Ano bili mo dyan?
Ano? Set na. Set na, isang libo lang. Meron na yung pang fish. Tapos yung wire, yung alambre.
Ay, binili mo na yung wire?
Binili ko yung alambre, magagamit ko sa ano. Magagamit ko sa pagtatanim ulit.
Pwedeng lagayan ng paso.
Sabi ni ano, sabi ni nito, lagayan daw ng pasuto. Dadaanan pa daw yung driver namin.
毎日通ってるから大丈夫。
Yan.
近道ね。降りるとすぐ海ね。だから勝手に泳いでたね。
Ano Dagat dito sa amin. Yan na.
Oh, Jigs oh.
Boys, oh.
私真面目よ。
Majime ka.
うん、だから私入れないようにみんな入れればいいじゃん。
Hindi mo nga napansin eh.
Busy kami kagabi. Wala. Ultra wide nga, kitang-kita pa rin yung ano. Parang naka point five.
なんで
Parang siyang laging naka point five.
Oh. Dito na kami sa Shiroya. Dito eh. Aray. Aray. Ganda. Ay na, parang gusto mo pa matulog ah. <laughs> Naantok pa eh oh. Ah. Ayan yung event ngayon. Oh, may mga kainan. Food truck yung gamit nila. Food truck. Parang masarap nga kumain. Truck, ang galing na ito, oh, coffee. Coffee to, di ba? Kape. Galing, oh. Kakain muna kami. Kaya pagkain namin. Parang shawarma. Ano yan? Tubig? Mahal naman ang tubig nila, one fifty, pero no choice. Pizza siguro yan. Ang galing na oven nila, oh. Ayan yung oven. Oh, yes ka. Minivan din. Mahal ng tubig, one fifty. Mm. Cute ng aso. Parang dachshund. Daming tao. Ah, ito yung sinasabi nila. fifteen minutes massage.
Ikaw. May kiliti ako dyan.
じゅうごふんだもんで、疲れたところ。
Okay, lista din tayo.
ちょっとどいて。あ、はい、ちょうどで。
Alauna ako. Alauna balik. Magastos kasama tong mga to ah. Lalo na to oh. Magastos kasama. Tagal pa, alauna, alas onse pa lang, eleven forty. Diyan muna kami tatambay. Abang nag-aantay. Diyan kami magpapamassage mamaya.
Tapos na magpamassage.
二川だって多いじゃない？
Futagawa. Mata, arigatou gozaimashita. Mata itsu. Hi, arigatou gozaimashita. Tignan niya may straight yung likod ko eh. Konti pa eh. Nang hilot kaso nakakabitin. Sakit kasi sa katawan kaya nagpapahilot kami. Uwi na kami. Yung mga kasama ko. Kakauwi lang namin at ito ang aking mga nabili. Yan, hagdan. Hindi siya matibay. Pero to try kong patibayan yan kasi dito ko siya gagamitin. Kasi nga, paglalabas ako gusto ko na maghagdan. Tapos yan. Yung mga binili ko. Tapos ito. Ito kasi meron akong fishing. Walang ganito. Hindi ako marunong gumamit nito pero nasa ganyan oh. O, ganyan. Okay. Ganyan siya. Kaso, hindi ko tama ba yung haba niya? Okay. Ganyan siya kahaba. Mukhang kailangan ko pa siyang bilhan ng dulo dito. So, aayusin ko pa to. Pero at least, meron ako nito. Marami pa akong gagawin. Bukas kasi may pasok pa kami. Kailangan kong magluto ng pang isang linggong ulam. Tapos, maglalaba pa ako. Marami pa akong gagawin. Kaya, siguro hanggang dito na lang tong video na to. Next week ulit. Hanggang sa susunod.